Awarding of certificate and distribution of separation of checks iginawad sa 66 na mga nagretirong CAFGU. Isa sa kanila nagsilbi ng 36 na taon sa Philippine Army. Narito ang report. Ito ang awarding of certificate and distribution of separation check sa mga miyembro ng CAFGU Active Auxiliary nitong nakaraang Martes, Marso 11, na isinagawa sa himpilan ng 9th Division CAA Affairs Office. Sa pangunguna ni Colonel Sisenando Magbalot Jr. ay natanggap na ng mga CAA ang kanilang mga benepisyo, kabilang narito ang 36 na taong nagserbisyo para makatulong sa pagtapos ng insurhensya sa rehiyon.
Dati, ma'am, doon sa amin magulo ay. Kaya bata pa ko, nahikayat ako nung mag-CAFGU. Marami ng NPA doon, siyempre nakipagkuhan na kami laban. Hanggang ngayon, maganda na, sir, maganda na yung barangay namin. Salamat naman sa Philippine Army kasi, ma'am, hindi napabayaan yung barangay namin.
Tulad niya, itinaya din ng kanyang kapwa CAA ang kanyang sarili para maprotektahan ang kanilang bayan matapos na manilbihan ng 17 taon.
Bahagi na sa trabaho namin yung gano'n. Inisip ko na lang na bahala ng Diyos sa amin. Basta ang pinakaano ko lang, unang putok na walang tinamaan sa amin, medyo safe na kami doon. Kasi may orientation man lagi sa amin. Napakalaking tulong ito, ma'am. Makuha ko yung separation ko. Kasi gagawin kong pang dagdag puhunan, ma'am, sa pang-araw-araw namin na pangangailangan. Tapos doon sa mga ano ko din, kasamahan ko dati, mamimiss ko sila, ma'am. Kasi maganda yung samahan namin sa isang patrol base namin.
Kaugnay nito, labis na hinangaan ni Colonel Magbalot ang ipinakita nilang dedikasyon. Nararapat lamang aniyang kilalanin at saluduhan.
Unang-una, tayo ay nagpapasalamat sa kanila, no, doon sa maraming taon na kanilang ginugol para tulungan ang Armed Forces of the Philippines na mamintina yung kapayapaan dito sa Bicol Region. Kanina, ni-recognize natin yung isang CAA natin kung saan siya ay nagumugol ng 36 years sa serbisyo. At ito ay napakalaking bagay, ano? Itong mga ito ay kabataan pa nila noong sila ay pumasok bilang CAFGU under dito sa 9th Infantry Division.
Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.